May paglilinaw ang isang malaking negosyante sa tunay na estado ng investment climate sa Pilipinas. Ito'y matapos ibida ni Pangulong Bongbong Marcos sa ASEAN at APEC Summit ang kahandaan ng bansa na tumanggap ng mga mamumuhunan. Si M J Mondejar sa report.
Today, let me make our message clear. The Philippines is open, ready, and eager to do business with you.
Iyan ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Junior sa harap ng world leader sa APEC Summit sa South Korea. Ayon sa Pangulo, mas magiging malapit ang mga ekonomiya ng APEC at ASEAN sa ilalim ng chairmanship ng Pilipinas sa twenty twenty-six ASEAN Summit. Ngunit iba ang pananaw dito ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson.
Mangmang na hindi natin alam ang nangyayari.
Manong, sa mga kakilala po ninyo negosyante abroad, anong masasabi po nila sa uh, investor climate po ng Pilipinas?
Natatakot na sila
Bakit po, Manong?
dahil sa graft and corruption. Walang nangyayari.
Sa panayam ng S M N I News, iginiit ni Singson na malaking red flag sa mga investor ang talamak na korupsyon sa pamahalaan, kabilang na ang kinasasadlakang flood control anomaly ng Marcos Junior government. Pero ayon kay Pangulong Marcos, mas lumakas pa ang tiwala sa ekonomiya ng Pilipinas matapos rin itong ilantad ang anomalya. Pero giit ng business tycoon na si Singson, hindi dapat ang Pangulo ang magsabi niyan kundi ang mismong investors. Dagdag pa niya, kung seryoso ang Independent Commission on Infrastructure o I C I sa investigasyon sa flood control projects, dapat unahing imbestigahan ang Ilocos Norte na baluarte ng presidente. May hawak raw siyang ebidensya ng irregularidad sa flood control projects sa Ilocos Norte. Wala pang tugon ng Malacanang sa hamon na ito ni Singson.
Kung totoo kayong tao na I C I na for the country, punta na kayo sa Ilocos Norte dahil inaayos na lahat ng mga kalokohan na project doon. By doing that, magkaroon ng kredibilidad ang ating presidente na magbintang sa iba. Simple lang, tumutulong pa nga tayo eh.
Naniniwala rin si Singson na dahil sa negatibong imahe ng flood control issue, naaapektuhan ang kakayahan ng Pilipinas na makakuha ng tariff concessions mula sa Estados Unidos.
Oh, nagpunta sa ibang bansa, lahat, binigyan ulit yung mga ibang countries, siya wala. Nakakahiya tayo because graft and corruption.
Paliwanag naman ng Malacanang, hindi naiwan ng Pilipinas sa zero percent tariff concessions ng Amerika. Kusang hindi raw sumali ang Pilipinas upang maprotektahan ang lokal na industriya laban sa labis na dayuhang kompetisyon. Pinili umano ng Administrasyong Marcos na unahin ang food security at kapakanan ng local producers kaysa sa market liberalization. Ang pahayag ng palasyo ay tugon sa pagkadismaya ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o P C C I dahil hindi raw nakakuha ng anumang tariff break ang bansa. Nauna nang inaprobahan ni U S President Donald Trump ang zero tariff scheme para sa mga piling produkto mula Malaysia, Cambodia at Thailand. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.